Hello, Divas! Naalala niyo pa ba yung time na nagsa-start pa lang kayo sa baking when yung talagang hindi ka pa confident sa ginagawa mo, hindi ka pa confident sa baking mo, sa cake decorating skills mo? Buti na lang, hindi ka sumuko. Hindi ka sumuko sa mga nadurog mo na cake, nabitak, nabiyak, nasunog, hindi umalsa, basta yung overall, tsaka na cake. Hindi ka rin sumuko sa mga nalusaw mo icing.
Sa mga ganache mo na nanigas o nagmantika.
At hindi ka rin sumuko sa mga customers mo na maliligalig. Yung mga tanong ng tanong, tapos bigla na lang hinihimatay, hindi na nagpaparamdam. Doon naman sa mga paramdam ng paramdam, pero ayaw namang umorder. Mahina-hina ang loob mo. Malamang sumuko ka na. Malamang sinabi mo na na, ah, maybe baking is not for me. Oh, but that is your old baker self. But look at you now. 'Di ba? Na-surpass mo lahat ng mga challenges ng startup baker, nakapag-costing ka ng tama, may mga orders ka na na talaga namang kumikita, at nahaharap mo na ng maayos ang mga customers na medyo mahirap kausap. Marunong ka ng mag-costing kaya hindi ka na nalulugi. At higit sa lahat, kapag tinitingnan mo yung mga cakes mo, you feel really proud. Siyempre, kasi diva ka na!